Sa mabilis na pag-usad ng panahon ay hindi maikakaila ang malaking kontribusyon ng teknolohiya sa buhay ng bawat tao sa mundo. Mula sa mga maliliit na devices hanggang sa malalaking makina. At ngayon nga ay dumagdag pa ang mga modernong A I ay kitang-kita natin ang malaking tulong nito sa ekonomiya. Pero sa kabila ng mga benepisyong hatid ng technology, ay bakit tila may lihim na panganib itong daladala na di natin dapat balewalain? At ang mga eksperto nga ay nagbababala sa maaaring mangyari sa hinaharap na dala ng mga teknolohiya. Ngayon sa video na ito ay tatalakayin natin ang nakakatakot na posibilidad na maaaring dalhin ng mga A I. Ano nga ba ang A I? At bakit nga ba binababalaan tayo ng mga scientist ukol sa bagay na ito? Yan ang aalamin natin. Kaya wag na nating patagalin pa mga Chief, simulan na natin to. Ano ba ang panganib na dala ng mga A I?
But merely looking at a computer won't tell us very much about what facts
Taong nineteen fifty-six nang nagsimulang ipakilala ang Artificial Intelligence o tinatawag na A I.
revolutionary intellectual effects.
Sa pangunguna ito ni John McCarthy, isang American computer scientist. At mula noon ay unti-unting umunlad ang mga A I. Mula sa simpleng algorithm lamang noon, ang A I ay talagang napakalaking pakinabang na sa modernong panahon natin ngayon. Pero ano ba ang A I? At paano ito ginagawa at gumagana? Ang A I o Artificial Intelligence ay isang system na ginagawa gamit ang computer. Magpa-process ng data at mga code ang mga eksperto. At pag natapos na, ay inilalagay ito sa iba't ibang hardware para gumana. Kagaya ng mga cellphone, sasakyan, at mga modern machine. At ang mga ito ay napakalawak na ng gamit sa modernong panahon. Sa kasalukuyan, ang A I ay ginagamit sa halos lahat ng larangan ng industriya, mapapersonal, pangnegosyo, at maging sa mga pangmedisina. Kung mapapansin nyo mga Chief, gamit lamang ang boses ay nauutusan na ang mga A I para gawin ang nais mong gawin ito. Ang halimbawa niyan ay si Alexa at Siri na meron ang mga cellphone ngayon na naipakilala noong two thousand seven. Maging sa mga bahay, pwede mo nang makontrol ang mga ilaw, pinto, o mga appliances sa pamamagitan lamang ng pakikipag-usap sa A I. At sa mga sasakyan din, madaming sasakyan ngayon ang mayroong self-driving features at napapagana ito gamit ang mga A I. Ang Google ay unang naglabas ng kanilang self-driving feature noong two thousand nine. At noong two thousand fifteen naman ay lumabas ang pinakaunang autopilot ng Tesla.
Ang isa pa sa pinakamalaking tulong ng A I sa modernong panahon ay ang kanyang medical assistance. Nakakatulong ang mga A I sa pag-diagnose ng mga sakit. Tinatawag itong mga virtual health assistant. At maging sa mga surgery ay madaming hospital na ang gumagamit ng A I surgery, kagaya ng Mayo at Cleveland Clinic sa Estados Unidos. Ilan lang yan sa napakalawak na gamit ng A I sa panahon natin ngayon. Hindi ito magiging posible kung walang A I na naimbento. Pero sa kabila ng lahat ng tulong nito sa buhay ng tao, eh bakit tila may takot na bitbit ang mga scientist at mga eksperto? Bakit tayo binababalaan sa panganib na dulot ng mga ito? We are summoning demons. Ayon nga ito mismo kay Elon Musk, ang founder ng Tesla at SpaceX.
<sighs> I mean, yeah.
I think so too.
I mean, ma- making some sort of digital superintelligence seems like it could be dangerous.
Ngayon twenty twenty-four ay inilabas ang mga pinakabagong A I robots na talaga namang advance. Isa dyan ang Boston Dynamics Atlas ng Amerika. Ang A I robot na ito ay may kakayahang gumalaw ng mabilis at kaya na din itong magkontrol ng kanyang mga kamay. Pag kinausap mo ito ay mabilis na din ang response niya. Ganito naka-advance ang mga robot sa panahon natin ngayon. Isipin niyo mga Chief, fifty years ago, mga panahong nineteen seventy, wala pang smartphones, mga manual pa ang sasakyan, ni wala pang ang wifi noon. At after fifty years ay ito na tayo ngayon. Sa taong twenty twenty-four, pwede mo nang utusan ng ilaw sa bahay mo na bumukas. Nagda-drive na ng automatic ang mga sasakyan. At ang pinakamalupit ay may mga robot nang nakakausap. Nangyari lahat ng ito sa loob lang ng limampung taon. Eh ano pa kaya ang mangyayari fifty years from now? Yan ang pangamba ng mga eksperto. Si Geoffrey Hinton, isang computer scientist na tinaguriang the Godfather of A I. Isa siya sa may pinakamalaking kontribusyon sa deep learning ng mga A I. Ayon sa kanya, ay may masamang posibilidad na dala ang mga A I sa hinaharap. Maaaring maging mas matalino pa daw ito sa mga tao. Sa totoo lang nga mga Chief, ay makikita na natin ito ngayon pa lamang. Halimbawa niyan ay sa larong chess. Kahit ang mga pinakamagagaling na players ng chess sa buong mundo ay hindi na matalo-talo ang mga A I ng larong ito, kagaya ng Stockfish chess engine. Dagdag pa nga ni Hinton ay posibleng mapalitan ng A I ang mga tao sa madaming trabaho sa hinaharap, kagaya ng mga paralegal jobs at personal assistants.
Ayon naman kay Elon Musk, ang A I daw ay isang existential threat sa ating mundo. Binabalaan niya tayo na kung hindi maregulate ng maayos ang mga ito, ay maaaring magkaroon ito ng kakayahang manipulahin ang lipunan, gamitin upang pasukin ang mga datos ng mga bansa at simulang sirain ang ekonomiya. Naniniwala din siya na ang A I ay maaaring magdulot ng malalim na panganib sa kaligtasan ng sangkatauhan sa hinaharap. Ika nga niya eh, we're summoning demons. Si Sam Altman naman ang C E O ng OpenAI, nakilala sa paggawa ng ChatGPT. Ang A I daw ay sobrang mapanganib na maihahalin tulad sa isang nuclear bomb. Hindi man pasabog ang dali nito, pero pag ginamit ito sa digmaan bilang sistema ng armas militar, ay talagang hindi ito mapipigilan. Sa katunayan nga eh, mas mahirap pa itong mapigilan kumpara sa nuclear bomb. Kasi isipin nyo mga Chief, ang nuclear bomb ay maaaring pagkasunduan ng mga bansa na huwag gamitin. Pero ang A I ay isang stealth weapon. Maaari itong paganahin nang hindi namamalayan ng kahit na sino. Ilan lang sila sa mga scientist na nagpahayag ng hinaharap ng A I. At halos lahat sila ay pare-parehas ng konklusyon. Talagang kinababahala nila kung hindi mapipigilan at mareregulate ng tama ang paggawa sa mga ito. Kaya nga, ang mga pinakamatatalinong scientist ay nagmumungkahi ng mga paraan para makontrol ang kapangyarihan dala ng mga A I sa hinaharap. Iminungkahi ni Geoffrey Hinton na mas pagtibayin pa ang regulasyon at batas sa pagde-develop ng A I. At dapat ay limitahan ang pagbibigay ng sobrang kapangyarihan sa mga ito, kagaya ng superintelligence, dahil talagang mas matalino pa ito sa mga tao kung magkataon. Sa kasalukuyan ay may mga batas na umiiral upang kontrolin ang pagde-develop sa mga A I, kagaya ng E U A I Act mula sa European Union. Meron na ding tinatawag na A I Ethics Guidelines, nakalat na din sa iba't ibang mga sektor. Isang magandang mungkahi din ang idinagdag ni Nick Bostrom, isang Swedish philosopher. Dapat daw ay merong A I hierarchy. Kumbaga eh, dapat mayroong mas mataas na uri ng A I na basehan ng mga scientists. Dapat ang mga kapasidad ng mga bagong gawa ay hindi lumagpas sa mga naunang A I. Para sa kanya, sa paraang ito ay mapipigilan ng paglakas pa ng mga bagong disenyo. Ilan lang yan sa mga mungkahi ng mga pinakamatatalinong utak pagdating sa teknolohiya sa panahon natin ngayon. Pero ang bottom line mga Chief, sa kabila ng mga epekto at risk ng mga A I, ay talagang hindi maikakaila ang malaking tulong nito sa ating mundo sa kasalukuyan. Mas pababa ang rate ng human error dahil sa mga ito.
Mas napapadali ang pagdedesisyon ng mga tao at higit sa lahat, ang mga advancement nito sa medisina at healthcare. Nagpapakita lamang ito ng patuloy na paglago pa ng kaalaman ng tao habang tumatakbo ang panahon. Pero tignan natin ang mangyayari sa hinaharap. Walang makakapagsabi kung ano pa ang darating. Tanging Diyos lamang ang nakakaalam nito. Pero hindi pa rin dapat maalis sa atin ang pagiging responsableng mga tao para sa kapakanan ng kasalukuyan at maging ng hinaharap. Hanggang dyan muna ang video natin mga Chief. Kung may nais kayong iparating ay i-comment nyo sa baba. Pag-uusapan natin yan. Maraming salamat. Hanggang sa muli.